Ito na, bumalik na tayo guys. So nandito na si Lolo. Napansin ko na may kumuluskos eh. Lo? Lo? Apo? Lo? Lo? Eh, asan na? May kumuluskos eh. Putek, ba't ba nandiyan ka? So pasok tayo dito, baka dito siya sa loob. Guys, magandang araw sa inyo, no? Nandito tayo ngayon sa taas ng bundok at ay may nag-refer sa atin dito, si Kuya Julius, no? May isang bahay dito guys na nakatira na talagang sobrang nakakaawa at ay kung makikita nyo yung kanyang bahay ay giba-giba na. Halos wala na hong bubong. Ngayon ako nakakita ng ganitong bahay na halos talagang naubos na yung bubong dahil wala na hong trabaho itong matanda at ay nilalagyan niya na lang ng mga parang dahon-dahon para pag umuulan is makakasilong siya. Grabe. Ito, harap mo na yung camera. Sigurado ko po sa inyo, iiyak po kayo dito. Ito, my goodness. Tao po. Alak ka. Bahay pa ba to? Tao po. Tingnan nyo naman po yung bubong niya, oh. Ay, grabe. May nakatira pa rin po dito. So, tingnan natin baka nandun sa may likod eh. Ay, grabe. Tingnan nyo naman, oh. Sirang-sira na po yung bahay niya. So, ito po yung pababahayan namin ni Daddy Danny, ang Team Taghirap, no? So, sa lahat ng gustong tumulong dito sa pabahay namin ni Daddy Danny, so magsabi lang po kayo sa amin, no? Grabe yung bahay, oh. Alak ka. Tingnan nyo naman po, oh. Inanay na. Kawawa naman yung matanda nakatira dito. Tao po. Ba't wala dito? Dito lang daw siya kanina eh. Alak ka, kawawa naman itong matanda. Oh. Paano pag umuulan? Umaano na lang sa may silong. Tanda na po kasi nakatira dito eh. Ako po. Tao po. Saan ang matanda? Baka nangangahoy. Tao po. Baka nangahoy yung matanda. Hintayin natin. Ay, grabe yung bahay niya po, oh. Laka. Yung upuan wala na. Iniwan daw ho ito ng ano, ng pamilya niya. Grabe naman yung pamilya nitong si Tatang dito na nakatira, oh. Paano kung ano dito? Eh, napakainit tapos nag-uulan na. Ganito lang yung kanyang bahay. Matanda na po kasi yung nakatira dito eh. At ay wala nang kakayanan na mag-ayos ng kanyang tahanan, no? Grabe, oh. Nakakaano. Ito may nahingi ata siya na yero eh hindi naman niya makabit. Yung may nagbigay daw ng yero dito, ito yung nagbigay, iisang piraso. So pwede na to, no? Idagdag na lang natin. Eh kaso hindi man naikabit.
Meron itong tarapal, eh sira, butas na. Baka nilipad ng hangin. Baka nandito ang matanda dito eh. Tao po. Baka nandun oh, kasi nangangahoy siya. Nangangahoy o nag-ano ng mga kamote or mga pagkain na ano dito. So ano natin to, tulungan natin guys. Grabe naman tong bahay na to. Laka. Kawawa no. So Daddy Danny, itong gagawin natin dito, panibagong bahay na po ito. Hindi na to pwede. Hindi na to pwedeng tawag dito, i-repair. Hindi na to pwedeng i-repair pa kasi ano oh, sirang-sira na po, kinain na ng anay eh. Oh. Tingnan niyo upuan oh. Tapos inanay na. Siguro ililipat na lang natin to Daddy Danny, no? Ilipat na lang natin itong bahay na to, diyan na lang siya. Papagiba na lang po natin to kasi pwede na itong tawag dito, gawing panggatong ni Lolo, no? Dito na lang siguro tayo magtatayo banda para panibago na. Alright. Bagsak na bagsak na oh, kawawa naman yung matanda dito. So salamat dun sa nag-repair, no? At ay nakakaawa pala talaga. So hihintayin natin tong si Lolo kung anong oras darating kasi yung sabi rito, mahilig siyang magpunta niya sa may gubat, may nag-ano siya ng mga gabi, no? Naghukay ng gabi. Gabi lang daw po ang kinakain, sinasawsaw sa asin. Grabe, no? Kawawa. So shout out dito sa mga kamag-anak nito, yung pamilya ni Tatang. Mamaya tatanungin natin kung anong pangalan niya. Grabe oh. Sobrang nakakaawa na bahay. Bagsak na rin yung kanyang lamesa. Yan oh, bagsak na rin. At ay talagang ano na to, ihip ng hangin. Ayun oh, mahangin yan. Nagkakagalaw-galaw yung dingding eh. Saka yung dingding niya, ganyan na. Eh, tapos tagos-tagusan yung hangin. Tapos merong yero, hindi pa naikabit. So kahit ikabit mo yan, basa pa rin siya, nag-iisa. So panibagong ano to, papanibago to na bahay na, panibagong poste. Siguro mga ganito lang din kaliit, Daddy Danny, no? 1, 2, 3, 6, mga 10 yero. 10 yero lang, ayos na. At ay tulad ni Nanay Rosita, shoutout kay Tol JC Vlog. Maraming salamat sa pagiging charity blogger ng ating team. So okay na yung si Nanay Rosita, si Nanay Bulag kung tawagin namin sa Mindanao. So hintayin natin guys.
Pagka mamaya, pag dumating si tatay, si Lolo, ay makikita nyo po kung ano yung gusto niya mangyari. Kasi I think banda doon siya banda nagkukuha ng mga gabi. Yung gabi po, yun yung nilalaga niya sa asukal, o kung may asukal, pag wala, asin. Kasi asin mura lang, 5 piso, marami niya ng mga ano yun. So ayan guys, mamaya bibigyan ko siya ng pera. So hintayin ko lang at ay sana dumating na din siya kaagad at huwag maghapon at ay makakausap natin. So ito, abangan nyo to guys. Ito ay karapat dapat talaga na pabahayan. So shoutout kay Daddy Danny Macasaet. So ito yung ating project. Kung tutulungan mo ako rito, alam ko sure bull yan. Hindi katulad ni Butete na nagpabahay ka hanggang ngayon hindi na nakita sa vlog kung saan na napunta yung pera. So guys, hintay lang natin. Pinakita ko sa inyo. Abangan natin mamaya si tatay. Alright. Ito na, bumalik na tayo guys. So nandito na si Lolo. Napansin ko na may kumuluskos eh. Lo? Lo? Apo? Lo? Lo? Eh, asan na? May kumuluskos eh. Putek, ba't ba nandiyan ka? So pasok tayo dito, baka dito siya sa loob. Ito. Lo? Ay, ito na. Lo? Tawag dito. May nag-refer po sa akin. Putek, alis dyan! Alis ka dyan si matanda oh. Putek, alis dyan. Lo, ako po si Boy Sardinas. Nandito po ako, nirefer po kayo ni Sir Julius at kayo daw po ay nangangailangan ng tulong. So Lo, itong bahay mo ay nababasa ka na pala rin eh. Tingnan nyo nga po yung dingding nyo. Saan po ba kayo galing? Nag-ano po kayo? Naghukay po kayo ng gabi. Marami po ba kayo nakuha? Kalahating kilo. So Lo, asan ba yung pamilya mo at ay iniwan ka ng ganito ang kalagayan mo rito sa bahay mo? Asan na ba sila? Hindi mo na po alam. Medyo lakasan niyo po yung boses niyo kasi hindi po tayo naririnig ng mga kababayan natin. Inabandon ka na po. Ganun. Eh, bayaan mo sila, Lo, no? <clears throat> Kahit ay wala na sila, hindi ka namin pababayaan ng Team Taghirap. Pababahayan po namin kayo. Papaayos natin tong bahay mo. So yan, yung dingding. Oh. Eh, nilalamig po ba kayo rito? Sobrang lamig. Di basang-basa po kayo rito pagka nag-uulan na, di ba? Dito po kayo at ay mainit. Yan, dyan. Ayan. Eh, pasensya na po at ay matagal na po kayo na-refer sa akin. Kaso ngayon lang po ako nakapunta. At ay sobrang busy po ako sa Manila. At ay ngayon po nakita po tayo, Lo. Ano pong pangalan nyo?
Lolo Berting, Lolo Berting. So Lolo Berting, so huwag po kayo mag-alala. Susunod na as much as possible na dapat po ay masimulan po itong bahay nyo po. At para itong tag-ulan, eh meron po kayo talagang sisilungan na hindi po kayo lalamigin. Hindi tulad po nito, oh. Grabe, oh. Isang bahay naman po ng pamilya nyo, then iniwan na lang po kayong basta-basta. Ah, wala po kayong magawa, no? So ano po bang palagi nyo kinakain dito? Ah, gabi, laman po ng gabi. Pagka minsan may kamote, kamote. So ayan mo tay, amulo, Lolo Berting, no? Ito, hulog tayo ng langit. Ako hulog ng langit sa'yo. Babahayan ka namin, bibigyan ka namin ng makakain mo, no? Hindi po kayo kumakain ng bigas, yung kanin. Ah, wala pong pambili. Eh, ganun po ba? Eh. So tay, siguro susunod na araw, kukunin ko yung mga padala at ay kalahati nun sa sarili kong pera. Papaayos natin tong bahay mo, yung kalahati sa mga sponsors ko, no? Shoutout kay Mami Sharma, Mami Amabella Riz, Mami Leticia, Mami Ruby, Mami Touch Worker, Mami Tucker, yan, Mami Leticia. Yan, shoutout po sa inyo, Mami Iring. Oh, yan, Mami Jo. So yan, baka gusto niyo po akong tulungan dito para mapaayos po itong bahay ni Lolo Berting. Kita niyo naman po, ay nakakaawa. Grabe, oh. Ito ay butas na butas eh, oh. Ilang taon na po ba kayo, Tay? Tay Berting, ilang taon na po ba kayo? 94 years old na po pala kayo? Laka, 6 na taon na lang po. Mag-iisang daan taon na po kayo, makakatanggap po kayo ng 100,000 sa gobyerno natin. Oh, aabutin mo pa yan. Kaya mo pa yan. Nandito pa ako. Nandito kami, ha. Abutin mo yung 100 years para makuha natin yung 100,000 mo. Kahit paano, bihira kasi yun sa mga tao na makakaabot ng 100 years. Eh, ikaw na yon. Ikaw ay 94 years old na. Grabe, no? So, ganito lang ang ano mo dito, Lo. Ginagawa. Buti nakakalakad pa po kayo, nakakahanap pa po kayo ng gabi saka kamote. Ah, malakas ka pa. Ah. So malakas pa po pala kayo kahit papaano ay nakakahanap pa po kayo ng mga makakain nyo, mga gabi, kamote. Ay naku, kawawa naman to si Tatang Berting, oh. Lo, nandito ako. Tutulungan kita. Ito, bigay ko sa iyo to. Hindi kasi ako nakapagdala ng bigas, grocery. At ay biglaan lang kasi ang punta ko rito. Bibigyan na lang ho kita ng pera. Kaya niyo pa po ba maglakad? Mabumili kayo ng pagkain nyo. Kumain kayo ng masarap. Kaya pa?
Ah, kaya pa daw niya. So ayun guys, sana napaluha kayo dito sa video ko. Ito kay Tatang Berting. So abangan niyo pa po yung mga susunod na part at ay as much as possible kailangan itong mapatayuan ng bahay kasi nag-uulan na po rito sa bundok. Ayos ba yun, Tay Berting? Papagawan ka namin bahay. Ah, okay sa'yo. Sige. Ano ba bang gusto mo pang tulong? Bahay, ano pa? Ay, yung basta't mula sa puso namin. O Daddy Danny. At kailangan tayo ay kumilos agad at ay nag-uulan na dito. Kahapon umulan, grabe ang lakas. Hindi ako nakapunta sa iyo, Tatay Berting, kahapon kasi ang lakas ng ulan. Eh ngayon pa lang po ako nakapunta at ay huminto yung ulan, no? I-pray mo lang na lalakas ka pa, bigyan ka pa ng mahabang buhay para papakinabangan mo yung pabahay namin sa iyo, no? At ay mag-iingat ka, ano? Saka wag ka munang mag-ano ngayon, wag ka munang magkukuha ng mga tawag dito, kamote, gabi, wag muna. So ito para sa iyo, 1,000. O ano ba ba? Gusto kulang pa ba yan, Tatay Berting? Kulang pa? Oh, 2,000? Ano? Huwag ka maiiyak. Umiiyak ka naman. 3,000? No, huwag ka nang umiyak. Oo, ganun lang talaga. Tutulungan ka namin. 4,000. O yan. Huwag ka masyadong magagalaw. O, ha? Tutulungan ka namin. 4,000? 5,000, Lolo Berting. 6,000, Lolo Berting. Ha? 7,000, Lolo Berting. 8,000, Lolo Berting. 9,000, Lolo Berting. 10,000 po. 10,000 po, Lolo, no? So tanggapin mo po itong 10,000. Pagdamutan mo na po itong 10,000 na to, Lolo. So ito po ay paunang tulong pa lang po ito. Susunod na araw ay babalikan po kita at mamimili po tayo ng materyales para po sa iyong bagong bahay. Alright. Lolo Berting, ano masasabi mo? Oh, maraming salamat daw po. Ang hina naman po ng boses nyo. Ah, napagod po kayo. Parang nanginginig po kayo, ano? Nakabalbon si Lolo Berting, oh. So Lolo Berting, maraming salamat sa iyo, no? At ako'y aalis na kasi medyo madilim na. At kakausapin ko yung mga sponsors ko kung anong design ng bahay mo na maganda. Yung cute lang kasi nag-iisa ka lang naman. At ay babalikan kita agad, Lolo Berting, kasi tulad niya nag-uulan na. Saan po ba kayo sumilong nung nag-uulan? <coughs> Ah, dito sa drum. Ah, dito sa drum guys, nagsulong. Grabe naman, kawawa naman itong matanda na rin. Eh, biro mo, pumapasok lang sa may drum para hindi mabasa. Grabe, ganun po ba? Ay, Diyos ko.
So ganoon na lang, Lolo Berting, no? At ay magkikita po tayo ulit. Oh, wag ka na pong umiyak. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na pong umiyak. Hindi ka makapaniwala sa pagdating ko dito. Ay nako. So magpasalamat ka po kay Lord kasi po ay merong nag-refer sa iyo si Sir Julius para po makita kita. Kawawa nyo naman po pala dito, ano? So, Lo, mo na yan, ha? Itago mo yan, ha? So, abangan nyo at ay babalikan ko si Lolo Berting. Lolo Berting, bless po. Oh, huwag ka na pong mag-iyak. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Basta kayo na pong bahala, kayo na po bibili, no? Kung meron ng tricycle dyan, mag-tricycle na lang po kayo at wag na kayo maglalakad. At kayo matanda na, 94 years old, pero malakas pa rin po siya. Ay, grabe. Lo, ha? Susunod na araw, babalik ko kaagad. Huh. Grabe. So, ayan guys, nakita niyo po ito si Lolo Berting. So, ito po yung bahay niya. So, sana itutulong pa. Asikasuhin ko to kaagad. O, Daddy Danny, lahat ng mga sponsors ko, sana tulungan niyo ako dito. Panibagong buhay nitong matanda, panibagong bahay. Isa po siyang 94 years old na patuloy na lumalaban sa kahirapan. So nandito tayo. So alam ko tutulungan niyo ako rito guys at ay kailangan bukas to mapagawan ko na to, makabili ako ng mga materyales. So ayan guys, binigyan ko ng 10,000 si Lolo Berting. So alam ko malaking tulong sa kanya yan. At ay kahit papaano makakabili siya ng gusto niya, makabili siya ng ulam niya, kung ano, vitamins, mga gamot. So ayun guys, maraming salamat po. Paki-like and share po itong video na to at abangan nyo pa ang mga susunod na mga kabanata kung anong design, magandang bahay ni Lolo Berting. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye.